Yan guys, si Mahal po ay maghiwa na po nitong ating repolyo. Bali po, pino lang po ang pagkahiwa niya. At tayo po yung gagawa po ng burger. Pasensya na po sa aming sangkalan. <laughs>
Po yun. Yan po yung nila hinugasan ko.
Yan guys, bali po binabawasan po ni Mahal po ng kaunting balat po yung ating pipino. At hihiwain po yan ang pabilog.
Wala naman ito eh.
Nga. Yan guys, at tayo po ay maghihiwa na rin po nitong Eden cheese.
Haba. Ito panel. Kaya mo ito may matutunaw.
Yan guys, tapos na po natin hiwain po itong Eden cheese. Meron po dito mga masama po yung aking mga nahiwa.
Hindi ko pa sa tita, marami yata balita ang tita.
Oh.
Amoy ano?
Yan guys, bali po pinaghihiwalay na po ni Mahal itong pati. Yan. Bali po yung ating pati, ito po.
Burger ni Kuya.
Burger. <laughs> Burger ni Kuya. Iya. Bali, ilan lang po ang laman po pala ng ganyan.
From from Novaliches, Quezon City po yan.
Mm.
Burger ni Kuya, baka naman.
Yan guys, tayo pinagpapainit na po nitong mantika. Oh, kala ko eh.
Dagdagan mo pa. Ito pa. Yan. Ito, ito yung ano, ano.
<laughs> Yan guys, ganito lang po pala pag, pag ano ah, ng pati para po hindi mahirapan pagtatanggal. Papakahirap pa tayo.
Saan ko ito ilagay?
Ang alin?
Paano ito? Ito ilagay.
Mm. Diba? Ang galing ko. Yan guys, bilingin na po natin. Oops. Pwede po mabilis lang pong maluto po itong ating pati. Napakabango po ng amoy niya. Hmm. Sarap. Hmm. Alin?
Ay. Ayun, asaan pa? Lamig pa.
Ah. Mm. Yan guys, luto na po yung ating pati. Tapos luto na rin po itong ating longganisa na dalawang piraso. Yan guys, tayo po yung mag-slice na po nitong tinapay, nitong hambor.
Tapos ilalagay natin.
Na ano.
Cheese lang muna ano. Hindi, papahidan ko na. Wala kang ano?
Ano.
Ito pala. Papalamanan ko eh.
Huwag po kayong mag-alala, malinis po yung kamay namin. <laughs>
Wala po akong gloves kaya ito na lang. Plastic ng mita plate. Kami ng palaman.
Nakalaman ka na.
Ay, ito malundo.
Nalagyan ko lang ng ano. Tigkabila eh. Parang ang pag-ano nila ay ay pala man.
Nilalagyan pa po ni Mahal ng ano.
At para mamaya pag di lalagyan ng gulay, tsaka sa ibabaw pa lalagyan.
Itong mm, masarap daw po yung madaming ano, itong ating ano tawag dito, mayonnaise.
Di ba eh,
Mayo.
doon ka naglalagay ng tinapay ah, sa malaking bilao.
Huh?
Malaking bilao.
Ewan ko nga ba?
Ano bang nilalagay pa natin dito? Yung cheese lang eh.
Mm.
Para matunaw eh.
Mm.
Lahat ano.
Lahat.
Lahat na.
Ay. Lahat nga ba?
Sama na pati.
Eh, hindi pala.
Papainitin lang may tinapay eh.
Kailangan pala painitin muna, eh. Oo. Pwede rin.
Pwedeng sabay-sabay na. Ano eh?
Try tayo.
Try lang.
Try hindi ko pinaghihiwalayan eh.
Hindi na. Mamaya na yun. May hiwalay lang ng kusa.
Sige. Hmm.
Ay, yung cheese pala muna.
And then, baba-baba mo pag ano mo, hindi pa, hindi kita.
Sandali nga. Ay,
Yan at nagsisimula na po si Mahal mag, ano po ng ating burger. Diyan, amin na lang po siyang i-oven. Papainitin lang po ng bahagya. Kahit tatlo na yan, Adam.
hindi lang.
Kita.
Hmm?
Kita.
Ano pala.
<laughs>
Ay, so sorry. Yung gulay mamaya na eh.
Siguro. At baka maano eh.
Hmm. Balin lang muna guys yung nilagay natin.
Gulay-gulay din naman yung isa.
Hmm?
Ay, mali pala ay yung ano.
Tama, mamaya para malagyan natin yan.
Alam.
Ito.
Mm.
Problema, mainit na ito.
Yan guys, atin na pong pinapainitan po itong ating burger. Papainitan lang po natin siya ng sandali.
Yan guys, bali po nilagyan na po ni Mahal ng ano ah, ng repolyo. Yan. <laughs>
Yun.
Sige.
Tumalis na.
Mahal.
Tanggal na pati ito.
Yan guys, okay na po yung ating burger. Dadalhin na po natin dun sa may kanalula po. Doon po tayo magkakainian.
Ang burger mo.
Mama! Para dito!
Tanggalin mo yung walis.
Ah, ito.
Merienda time na naman.
Ano eh?
Ha?
Makagawa sa cellphone.
Hindi, naka-play na yan kanina pa.
Ah, nakaplay ba?
Hindi ka rin, man. Hindi nilagay ah.
Ah!
Asa na sila?
Wow!
May pipino.
Yummy!
Saka may doong...
Dinala naman nila lahat ng pipino sa bahay. Hindi pa dinay.
Saka may doong ganito ay.
Pipino, gusto yung pipino?
Beno, may, Beno, may pipino pa din ah. Oh.
Bukas na lang. Papabili ako dun sa iyo.
Kami, bum- kami bumili nga dun sa ano. Bumili nga kami sa kay ano kay Kabayan.
Makuha na kayo.
Ang, ang pipili singkwenta kay.
Ba't ka na napunta?
Hindi naman, kita.
Nakatama.
Ano na ante kay wala wala.
Kain na, aba. Wala ka ah. Pag dumating ka, kain, oh.
Parang isip mura kay puno. Nakapag
Uh,
Ay, pares na!
Oh, alin na kayo!
Parini na!
Kahit ako hindi siya nagtimpla, ako mga akin at marami naman.
Ang burger, pares na!
Burger!
Ano ba naman kayo ang gusto ko kanina
Sabi mo uh,
Pero
Dalawa dito ng dalawa.
eh.
burger.
Burger.
Ano? Diyan mo lang plastic tigil dito ang sila na.
Halina kayo, may burger!
Sa kanin.
Adaw, ah, ah. Ah,
Ito maraming vegetable, pampalakas ng
Yan.
Beno, dagdagan mo.
katawan.
ay, amin.
Yan.
Nagagaling ma'am.
dagdagan niyo ng gulay.
Kahit akin puro ganun lang ah.
Ganyan, dagdagan mo ng gulay. Ito lang.
Ano la?
No.
Diyan lang sa panaklo bunso.
Ano? Wala pipino, puro pipino.
Ito.
Ben na, may pipino ba yan?
Dito na tayo makapit.
Ano ko lang ito, kain.
Kay kabayan,
Ay, suka ito bunso.
Hindi, ganito lang po.
singkwenta lang kayo ng pipino.
Panlagay po dito yan.
Ah.
Yan, ito tayo.
Ano ba?
Tagal lang.
Kain na, tita.
Ay, pwede ako dali.
Ano na, hindi ka.
Yan pala bunso na na.
Tayo muna mag-aalay.
Libreng merienda na naman.
Mag-aalay muna sa madaming ano, madaming gulay.
Dagdagan na lang natin dito pag gulay.
Gulay, pag may gulay pa man ah.
Pag gusto na yung daw talaga na ba lang.
May labis lang din na lang.
Palaman.
Ay, hindi ba kayo makuha mo?
Salamat sa merienda.
Tayo, halika. Akin si Tayo ito kakain. Bangko ba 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 bako ay hindi. Ano? Dito ka kay Asimin.
Ako lang.
Asimin. Bakit tayo? Tama.
Tinawag ko si tita.
Si Madin.
Tinawag ko rin po.
Ayan, Tita Joey, nagkagayak ng payaw ng ganun.
Ay, bago pala ang personal pala.
Mm-hmm. Kapon wala pang pasok at rally sa Manila.
Di natuloy yung kay Dan pag-alis kahapon.
Rally sa Manila kahapon.
Ayun.
Ah, mas Lola. Nandun na. Meron huwag na siya makanit. Nandun na kanya.
Titignan ko't makamamay wala na naman pasok.
Magano lo? Huwag ko, wala na ako ng pangalin. Wala akong bawak doon.
Yung mga bata.
Maingay at baka mar marinig ka dyan ah.
Jody ka! Burger!
Oh,
May gulay ha?
Kasi nini baka na may guluhin na ito. Buti dito ka lang, bibi ko. Huwag ka na matatapon niyan. Sige. Sumabay din ako. Yan go ini.
Fresh yung buto yun eh.
Siyempre.
Kay kabayan, sige daw ang kilo.
Kabibili lang eh.
Masarap.
Kuha na lang. Gusto mo na magpabili ng
Papa. Papa, nakuha mo ng isa dyan.
Malalaki sa akin hindi na lang.
Papa. Ba, daan na ng talong na naman eh.
Tortang yun.
Kayo nagawa ng pati? Bibili.
Hindi.
Buti hindi ka manakain, Marco. Huwag ka makain ng Marco.
Oh. T T O.
Buti ka gusto mo na yun, Marco. Gusto mo ng ganun? Una.
Anak, anak, huwag mo ganyan si Tita Maria, anak.
Ikaw bigyan mo ng lolo diyan.
Ano?
Isa.
Baka masaktan, mahal ko.
Hamburger. May maraming gulay.
Ito po.
Bon, kumaka doon.
Mataas si Malia kay Leticia, yun yung
Ito ka doon, mataklob.
Ito rin ah.
mababa.
Abay, sa kanila yung volunteer pwede na kayong tag tigisa dalawang mag-asawa.
Mas maganda si Leticia.
Yung mag-asawa, tigisa.
Ayun.
Tuti, ako pa, bibigyan siya na yan.
Sige, sige.
Pag may po, ilagay mo doon ang kamay.
Maganda. Mababa.
Si, si Tita Joe ba nagkuha na? Di ba? Huwag, baby.
Cute ng cellphone ni Ate Ninay.
Abay, may ginahan, ano yung puno, hinog. Tapos ito.
Hindi.
Sa papa yata niya.
Ay, hindi, yun naman hindi.
Pero dinalang natin.
Mawawala yan. Ay, ito ang nasa kasi, ang kwan at magiging yan. Kaya dapat ikaw po.
Gawa sa bayan to.
Siya?
Sino nagawa?
Abay, tanong na rin.
Ha? Kami lang po.
Eh.
Ay, wala ka ba kayong pinay-spray? Ay, di spray mo.
Ay, doon pala may hot sauce. Baka may gusto.
Ah.
Amin.
Pala naman. Hindi, ito na.
Tinatanggal yung ano, pipino.
Pagtulog lulo na din.
Yako.
Tinanggal yung pipino ni Jude.
Gusto ko mga gulay ito.
Ha?
Nalimutan kong dalang hot, dalang hot sauce.
Ito.
Tao po. Dito ba ito? Natigis yung dalawa. Di-deliver na namin. <laughs>
Yung po dalawa. Sige na po kayo, tita.
Kaliwat kanan.
Oo.
Salamat!
Di-deliver na namin at madami ka nga palang alaga. <laughs>
Thank you.
Kunin mo na yung dalawa.
Ben ko namin dalawa.
Ay, sige.
Yan.
Mm.
Salamat. Thank you.
Ang daming alaga. Oh, deliver.
Oh. Yan.
Anak ko, kumakanat ka, inimot lang, hindi ka, hindi ka kumain.
Hindi, dito, ayan. Sa inyo yung tatlo.
Mamaya na.
Hmm.
Yung sa kanila, ate, ano yung nandun sa bahay pa.
Nandun po sa bahay yung tatlo.
Salamat.
Mm.
Isasaling ko na.
Thank you for watching. Like, comment, and share.